Hi guys! Good morning! Akala ko last day na ngayon ng school nila Asher, hindi pa pala. Hanggang bukas pa pala. <clears throat> So ayan, sabi ko na eh. Kung hindi si Asis ang gagawa, si Ama ang gagawa. So, kinaama niya ipinapatanim yung patatas. Kaya sabi ko sa inyo nakaraan, hindi nila ako maasahan sa pagtatanim patatas. Kasi ganito ang gagawin guys. Durog na yung lupa, pero dudurugin pa. Kasi kailangan yung lupa, pagtatamnan ng patatas, yung malambot na malambot na malambot. Para pagdating ng anihan, mabilis siyang hukayin, hindi yung matigas ang lupa niya. At sa gagagawa kasi sila ng ano, ng, anong tawag nun? Yung mauumbok yung ganun, yung uumbukin nila na ganyan yung ano, yung lupa. Yan. Eh, gagamitan ng asarol. Nako, lalo na ang sakit ng likod ko, hindi ko kaya magaganyan-ganyan. Kaya sabi ko nga kay Asis, siya ang magtatanim, o di kaya, sinaamang ipapatanim niya. At saka yung pumpkin, medyo malaki din to ah, oh. Yung isang kilo kulang daw, sabi na hanggang sa sweet potatoes. Ang sweet potatoes, kaya ko dyan nilagay, di ba ano yan, kakalat yan, gagapang yan. Bago pa yan gumapang, malalaki na yung mga pechay natin, ma-harvest natin pechay natin, kaya dyan ko itinabi. Kasi ito, tatagal ang ano natin, tatagal yan ng hanggang February siguro. Ang ating, hanggang February siguro yung ating ano, sweet potatoes. Kasi once na ma-harvest yung ating turi, matatanggal ulit lahat yan kasi dadaanan ulit ng tractor. Kaya hindi tayo pwedeng maglagay ng kung ano-ano dito guys. Maraming nagsasabi na ano, na kailangan maglagay daw ako ng aakyatan ng mga itinanim ko na. Hindi tayo guys pwede magtanim, maglagay ng mga aakyatan ng mga gulay-gulay natin. Kasi nga, daanan nga talaga kasi ng traktor. Kaya naglagay kami ng space na ganito kasi dadaanan talaga yan ng traktor. Kung maglalagay tayo ng balang para sa mga tanim natin, kagaya nung ginagawa nila ama, hindi na makakadaan ang traktor. Ano yon, lagay tanggal, lagay tanggal. Ganun ang mangyayari. Hindi basta-basta kasi magtanim ang patatas. Ganyan. Tingnan mo yung ginagawa ni Baba. Ganyan. Tapos pauumbukin niya na ganito yung lupa bago tamnan ng patatas. At ilalagay pati yung chicken manure.
Hindi ko na kaya. Lalo na akong pagsasakitan ng likod. Kapag ang mga tanim-tanim kasi, pag ganyan-ganyan lang ba, mga ganun-ganun, parang yung ginawa ko lang, dali lang. Walang masyadong anik-anik. Yeah, malaki na yung aking ano dyan, oh. Le- di ko alam kung lemon to or orange. Orange yata to. Laki na. Pumpkin also there? That side, pumpkin? Ito yung trinesure nila kahapon. Yung sa kabilang lupa. Bali, dalawang sakot kalahati lang yung na-harvest doon. Kaya yan, binibilad nila. Ay, ang daldal naman ng bebe tong. Ang daldal ng bebe tong namin. Ah, bebe? Mm, bilad-bilad ng palay. Natakpan ng ano, puno ng papaya yung part na yan, oh. Pero sa tanghali kasi, maaraw na yan dyan. Ang araw nandito sa harap ng bahay kapag hapon. Mm, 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 yun lang. Kapag ganito na winter, napakaalikabok. Wala na ya, wala nang ulan. At sana wag umulan kasi patubo na yung ating turi. Pero wag silang malunod, wag sana talaga. Ang alam ko kapag ganitong month, wala na yatang ulan. Kasi taniman ng palay, pa, ang mga ano palay tuloy, ang mga mais din. Patubo na ang mga mais. Naku, pag naulanan yan, mamamatay sila. Bakit kaya may maitim-itim yung palay? Pinipilian pa ni Ama, oh. Ay, ang daldal naman ng bebe. Kapapaligo ko lang kay Tonton at ano, inaano ko patulugin para makapagsimula na ako ng aking gawain. Hi guys! So ayan ha, pagpahinga na tayo ng konti, paupo-upo na tayo ng konti at medyo nakakatapos-tapos na ng gawain. May isa pa akong nakasalang doon.
Nasaan na yung aking washing machine? <laughs> Hindi ko na alam kung saang banda. <laughs> May isa tayong nakasalang doon, yung bedsheet ni Asis. Bali, ito yung inuna ko kaninang umaga, natuyuan na. Bedsheet namin at saka mga punda. Ngayon, ang isinampay ko kasi yung damit naman namin. So, hinuli ko yung bedsheet ni Asis kasi medyo makapal yun. At tapos na rin kaming kumain. Kaya tingnan nyo ang mesa namin. Nakapatong pa dyan yung mga bote-bote. At yun, Diyos ko, Mariosep. Yung kaba ko kahapon, mga bandang alas kwatro, alas kwatro y media. Nagpapadede ako kay Tonton dito sa kwarto kung saan natutulog si Asis. Sabi ng anak ko, "Mami, I'm hungry." Sabi ko, sige ma, saglit lang at padedehin ko muna si Ading. Kasi nga, pinahiga ko yung maliit at saka ko pinadede na nakahiga. Naririnig ko tong anak ko na naglalaro sa may kusina. May mga binubutingting sa kusina eh. Sabi ko, "Asher, ano yan?" Sabi niya, "I'm hungry." Sabi ko, saglit lang at pinapadede ko pa si Ading mo. Sabi ko, "I want to eat prawn." Maya-maya, basta may binubutingting siya, hinayaan ko naman. Biglang sabi niya, "Mami, do I need to put oil?" Napabalikwas ako ng, napabalikwas talaga ako ng bangon. Nagpapadede na. Pagsilip ko sa may bintana, Diyos ko, yung kalan nakabukas, yung isang kawali nakasalang. Ay, madali-madali ako pumunta ng kusina. Sabi ko, paano mo nabuksan ng gas? Ang gas dito guys, hindi ko alam kung ang gas sa atin ay yung iniikot pa rin. Hindi ko alam kung ganun pa rin ang gas sa atin, no? Na kapag sinarado mo, iikot. Pag binuksan mo, iikot. Ang gas namin dito guys, may maliit siya na ganyan na ibababa mo siya tapos itataas. Pag ibinaba mo, ibig sabihin naka-close. Pag itinaas mo naman na ganyan, ibig sabihin naka-open. Nabuksan niya ang kalan. Sabi ko, paano mo yan nabuksan? Ang ano namin, ang stove namin automatic. Di ba ipupush mo muna yan, saka mo iikot na ganun para klitik, gumanon siya. Eh yung sa amin, automatic pero hindi agad-agad nagbubuga ng apoy. Ginamitan niya ng lighter. Yung, alam niyo yung lighter na para sa stove din, yung mahabang ganyan na pinipindot. Sabi ko, Asher, sabi ko, hindi ka pa malaki, hindi mo pa kaya magluto mag-isa na walang mami. Sabi ko, kung gusto mong matuto, sabi ko, dapat may mami sa tabi mo, hindi yung ikaw ang gagawa mag-isa. Sabi ko, mainit ang mantika, mainit, pwede kang mapaso dyan. Ang lagi ang sinasabi niya sa akin, because I'm hungry, I want to eat prawn. Kaya sabi ko, hindi ka makapag-antay. Napagalitan ko kahapon, nakurot ko pa kahapon. Sabi ko, hindi ka makapag-antay hanggat mapadede ko si ading mo. Hindi yung ganyan na kumikilos ka mag-isa. Kaya sabi ko sa kanya kahapon, eto na yung huling beses na papasok ka dito sa may kusina. Ha? Huwag na huwag kang pupunta dito sa may kusina. Dahil delikado. Ginanon ko siya kahapon. Ng hapon.
Ay, Diyos ko, mantika. Yung five liter na mantika na halos mapuno na. Natapon pa niya yung mga iba. Sabi ko, ang mahal-mahal ng mantika. Kasi trinatry niya na ibuhos na ganyan. Ay, nako. First time na nangyari ng anak ko nangialam sa kusina talaga. Yung gusto niyang matuto, gusto niyang matuto magluto, pero hindi niya iniisip na pwede niyang ikapahamak. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ka pa totally malaki, Asher. Sabi ko, five years old ka lang. Sabi ko, hindi mo pa alam kung paano yung tamang proseso. Yung parang ine-explain ko sa kanya na pinapagalitan ko siya kahapon. Ay, naku, kahit na, ayun, napaluto ako ng prawn na wala sa oras. Diyos ko. Ay, minsan may napapanood ako sa Facebook na kanya, na yung bata nangingialam sa ano. Minsan, hindi rin natin maano kasi lalo kapag busy tayo, hindi natin ma, anong tawag doon, hindi natin mabantayan yung isa nating anak. Although, naano ko kasi na, hindi ko kasi ine-expect. Yung sa akin, hindi ko talaga ine-expect na kaya niyang buksan yung kalan namin. Kaya niyang buksan yung stove namin. Yung gas pala. Hindi ko ine-expect na kakaluk, kukulok, ano? Kakalikutin niya yung, kakalikutin niya yung stove, yung ibubuksan niya na ganyan. Ay, naku, Diyos ko, Asher. Sabi ko nga nang dumating si Asis, sinumbong ko talaga. Yung anak mo nangialam sa may kusina, ganito, ganito, ganyan. Ay, gusto niyang matuto, pero, ay, naku, sabi ko, last na to, Asher, sabi ko. Sana naintindihan niya yung sinabi ko na last na, na huwag kang papasok sa kitchen, huwag ka na huwag ka talaga pupunta sa kitchen. Sa totoo lang, gusto ko siyang matuto sa mga gawaing bahay, sa paghugas, pero hindi yung ganun na susuluhin niya. Diyos ko, paano pag may masamang, ay, naku po. Delikado pa man din, ay. Hindi ko talaga makalimutan yung ginawa niya, eh. Ah, Sis Mariosep.